We are ready for you.
EnzoRecto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Hindi umano naaprubahan ang asylum request ni dating spokesperson Harry Roque sa the Netherlands. Ayon po yan sa Department of Justice. Kasunod yan ang impormasyong nasa Germany ngayon si Roque. Ayon sa DOJ, posibleng doon daw siya mag-apply ulit ng asylum. Malaya pa raw nakakalipat sa iba't ibang bansa si Roque sa Europa dahil open borders doon at mayroon pa siyang valid passport. Nahaharap si Roque sa kasong qualified at regular human trafficking kaugnay sa umano'y pagkakasangkot niya sa sinalakay na Pogo Hub sa Porac, Pampanga.
Alam ko, hindi siya nabigyan ng asylum ng Netherlands. Kaya nasa Germany na ang pagbibigay nito kung sa pakasakali.
But just the same, parang iintayin pa rin po ng DOJ na matapos.
Hintayin natin. Oo. Basta ano yan, pwede naman file ng extradition yan pagdating ng panahon. Pero baka hindi na kailangan kasi kakancel naman ang passport niya. Pag naging undocumented alien yan, eh pwede nang kunin ng Interpol.
So sir, confirm po, nasa Germany na siya ngayon na nag-a-apply na.
Ayun ang pagkakaalam ko, yung pagkasabi sa akin.
But any update from DFA kung kailan po?
Wala pa, kasi ang cancellation ng passport nasa court yan eh. Hindi naman sa DFA. Hindi naman admin kasi may kaso na.
Sir, paano ba yun? Legal yung pwede siya magpalipat-lipat within an EU country kung sakali?
Sa EU kasi, basta may visa ka, open borders naman ng EU eh. Pero, ayan, pagka naging fugitive from justice, pag lalo-lalo na pag nawala na ng documentation, ay pwede na siyang habulin ng Interpol. Okay? Thank you.
Thank you, sir.
Tumugon naman si Roque sa pahayag ni Remulla, hindi na raw siya nagulat na nagpapakalat ng umano'y fake news ang Administrasyong Marcos. Planado daw ang pagpunta niya sa Germany at nakabalik na daw siya sa The Hague, Netherlands.
Si Justice Secretary Remulla said that the Netherlands has denied the asylum request of former Secretary Harry Roque, who is now seeking asylum daw po in Germany. Now, he has denied it and said that it is fake news. Pero hingi lang po sana kami ng reaction sa palasyo, lalo na at nanawagan na rin po kayo noon na umuwi na siya sa Pilipinas at harapin yung kanyang mga kaso.
Opo, tandaan po natin, sinabi nga daw po ni Atty. Harry Roque na fake news si DOJ, si SOJ Remulla. Siguro po, huwag natin kalimutan na may intelligence assets ang Department of Justice at ibinibigay nila ang mga karapatang impormasyon sa Department of Justice. At nagpapasalamat tayo because Atty. Harry Roque has been telegraphing his punches and the government and DOJ.
We are ready for you.
Ayon sa Department of Justice, mukhang hindi kinagat ng the Netherlands ang drama ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Ang balita, denied daw ang asylum request niya, at gaya ng inaasahan, mabilis ang kanyang paglipat patungong Germany. Kasi nga naman, kapag may pera ka't may passport, parang Eurotrip lang ang pagtakas. Pero teka, hindi ba't dati-rati ang litanya niya ay rule of law at face your accusers? Aba eh, bakit ngayon biglang backdoor exit? Hindi pa man 100% kumpirmado ng DOJ ang denial sa the Netherlands. Pero may sapat na impormasyon silang tinatanggap. At kung totoo ngang nandoon na siya sa Germany, ibig sabihin, hindi siya natulog sa Airbnb para magbakasyon, naghahanap siya ng panibagong kuta. Ang tanong, kung wala siyang itinatago, bakit parang nagiging Where in the World is Harry Roque ang storyline? Habang inaantay pa ang final confirmation, mukhang malinaw sa DOJ na may pattern ang galaw ni Roque: lumipat, magtago, iwasan ang Pilipinas. Tipong world tour pero walang press con. Kaya kung dati siya ang nagbibigay ng briefing, ngayon siya na ang hinahanap ng gobyerno para humarap. O diba, ang bilis ng ikot ng kapalaran. Hindi biro ang kasong kinahaharap ni Roque, human trafficking, ayon mismo sa DOJ. At hindi lang yan kwento-kwento sa kanto, ito ay konektado sa raid ng isang Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Grabe, from law professor to legal advisor to Pogo scandal cast member. Abay kung teleserye ito, siya na ang kontrabidang may secret past. Ang siste, kahit hindi pa nila sinasampahan ng extradition request si Roque, may planong isampa kung kinakailangan. Pero mas nakakatipid daw ang gobyerno kung kakanselahin na lang ang passport niya. Kasi kapag undocumented alien ka na sa Europa, libre na ang habol via Interpol. Kung tutuusin, hindi na kailangan ng private jet, isa lang siyang red notice away from a surprise flight back to Manila. At habang tayo'y nandito, tanungin natin si Roque, paano niya naisip na matatakasan ang kanyang kaso sa bansa kung buong EU ay may impormasyon na sa kanya? Baka akala niya talagang may lifetime immunity ang pagiging dating tagapagsalita ni Digong. Newsflash, Harry, hindi porke loud ka, totoo na ang sinasabi mo. Aminado si DOJ Secretary Boying Remulla na hindi pa nila hawak ang final confirmation tungkol sa asylum application sa Netherlands. Pero hindi ibig sabihin nito ay nakaupo lang sila. May galaw ang DOJ, tahimik pero mabigat. Tila naghahanda sila ng sapat na legal na bala, para kapag bumaliktad ang hangin, may laban agad. Pero kung ang DOJ ay mahinahon, ang palasyo ay parang sumabog na firecracker. Si PCO Undersecretary Claire Castro, diretsahan nang nagsabi, "We are ready for you." Aba, sa tagal ng panahon na si Roque ang tagapagsalita, ngayon siya na ang binabanatan ng mismong tanggapan na dati pinupuri niya.
Ang tadhana nga naman, Harry. Baka di mo akalaing maririnig mo ito mula sa mismong palasyo. At kung fake news daw ito ayon kay Roque, aba, classic move na yan. Si Remulla, fake news din daw. Lahat fake news, basta hindi sang-ayon sa kanya. Parang ang amo niyang si Sara. Fake daw kapag hindi pabor sa kanila. Parang gusto niyang paniwalaan ng mundo na siya ang biktima ng gobyerno. Hindi ang mga babae at dayuhang biktima ng human trafficking na ikinakabit sa pangalan niya. Sakto, may bagong title ka na, King of Denial. Dahil valid pa ang passport niya at may visa pa raw, malayang nakakagalaw si Roque sa loob ng EU pero teka, habang ini-enjoy niya ang kanyang European escapade, ang gobyerno naman ay naghahanda ng legal na boomerang. Isa lang ang sigurado, hindi habang buhay na pwede siyang magtago. May hangganan ang visa, may deadline ang karma, at sa oras na mawala na siya ng dokumento, welcome na siya sa mundo ng undocumented aliens. At kapag nandoon na siya sa listahan ng Interpol, hindi na siya press briefer, suspect na siya. Malinaw ito sa DOJ, kapag naging fugitive ka from justice, wala nang Sir President said. O with all due respect, na makakaligtas sa'yo. Kung dati ay siya ang bumabatikos sa mga kritiko ng gobyerno, ngayon siya ang binabatikos ng parehong sistema na minsang pinagtanggol niya. Ang tanong, gaano pa kaya katagal siyang makakapaglakad-lakad sa mga cobblestone streets ng Europe bago may sumugod sa pintuan niya? Hintay lang, Harry, may follow-up ka. Hindi lingid sa madla ang kayabangan ni Roque. Mula sa pagmamalaking I am a lawyer, hanggang sa pakikipaglaro sa jet ski politics, halos lahat ng kilos niya ay may halong self-praise at theatrics. Pero ang nakakatawa, sa dami ng kanyang sigaw na rule of law, siya pa itong unang naghanap ng takas. Ngayon, habang pinipilit niyang magmukhang biktima ng fake news, ang mas malaking larawan ay ito: hindi siya hinahabol dahil galit sa kanya ang gobyerno, hinahabol siya dahil may mabigat na akusasyon. Hindi ito political persecution, ito ay legal reality. At kung magmamatigas pa siya, baka mas lalong bumigat ang kanyang sitwasyon. Kaya para kay Harry Roque, enjoy mo na ang German sausages habang may oras pa. German sausage daw o, dahil pag dumating ang araw na bumukas ang pinto mo at pulis ang nasa labas, siguradong hindi fake news yun. Ang tanong na lang, are you ready for them?
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.